Atake sa puso o acute myocardial infarction, isang medical emergency kung saan humihinto o bumabagal ang daloy ng dugo sa puso dahil sa pagbabara. Kapag hindi naagapan, maaari itong magdulot ng permanent damage sa puso o kamatayan.
Ako po ay si Marino Aliporo Zuñiga, edad 74 years old, nakatira sa Mayapa, Calamba, Laguna. Bago yan nangyari, nagpapa-2D echo naman ako. Siguro 3 times. Tapos nagpa-ECG. May mga iniinom naman na gamot. Pero ang sabi doon ng result sa 2D echo, no thrombus found.
Hindi niya inakala na darating ang araw na isusugod siya sa ospital dahil sa sakit na aatake ng walang kahit anong pasabi.
Ang karanasan ko sa aking mga paglalakad, parang nakakaranas ako ng pananakit ng dibdib. Eh, yun ay mga isang buwan ko naranasan yata yun. Pero madaling nawawala. Tapos ang araw, ano ko ng halaman, hand trowel lang hawak ko. Sabi ko sa asawa ko, parang naninikip ang dibdib ko. Eh, kakaiba to ah, kaysa mga naranasan ko noon. Eh, lumapit ako sa asawa ko. Tapos sabi ko, parang naninilim ang paningin ko. Yun, nag-collapse na pala ako. Hindi ko na alam ang sunod na pangyari.
Yung araw na yun na nag-collapse na siya, dinala namin agad siya sa hospital. Tapos sabi nung doktora doon na parang na-heart attack nga si tatay. So, may nirefer siya sa akin doktor dito nga sa Cabrini. Nung nag-uusap na kami, sinasabi niya sa akin na ang pwedeng mangyari kung hindi agad ililipat dito kasi doon sa hospital na pinunta namin, walang cath lab, walang ICU. Pagdating namin dito, hinintay niya na kami pala. Sinalubong niya na kami. Oh, tapos inano agad siya, ang x-ray, yung so, ay may ginawa pa yata sa kanya iba pa. Para lang daw makita talaga kung between sa travel, eh, ano nangyari sa kanya.
2D echo.
Tinude ko ka ba yun?
Sa emergency room, agad siyang inasikaso ng mga espesyalista. Ang diagnosis, acute myocardial infarction o atake sa puso.
Tapos inakyat na siya at doon na ginawa na yung procedure agad-agad. Ganun kabilis.
Kailangan ni Mr. Zuñiga ng agarang procedure, coronary angiogram at angioplasty upang makita at matanggal ang bara sa kanyang mga ugat. Bilang alternatibo sa open heart surgery, ang Cath Lab ay isang advanced facility na nagsasagawa ng minimally invasive procedures upang masolusyonan ang iba't ibang problema sa daluyan ng dugo, partikular na sa puso.
Nung dinala ko dito sa operating room, sinabihan nila ako na patutulogin lang saglit. At naramdaman ko, nandun na ako sa ibang kwarto at wala akong naranasan na yung masakit habang ginagawa nilang operasyon. Kaya, okay, okay.
Sa loob ng cath lab, isang maliit na tubo ang ipinasok sa kanyang ugat upang matukoy ang pagbabara na sinundan ng paglalagay ng stent para buksan ang baradong ugat at maibalik ang maayos na daloy ng dugo sa kanyang puso. Ligtas, mabilis, at epektibo.
Ang karanasan ko dito sa Cath Lab na to ay masasabi kong ayos ang ano dito, serbisyo. Ang mga nurses, mababait, tsaka matulungin. Basta may dinaing ka agad-agad, nandito na sila. Kaya masasabi ko dito eh, napakagandang accommodation dito <laughs> ang ginagawa ng mga empleyado, lalo na mga doktor. Talagang ako'y isa na humahanga ako dito.
Matagumpay ang ginawang procedure. Pansamantalang nanatili sa ospital si Mr. Zuñiga upang mamonitor ang kanyang paggaling.
Yung pagkatapos ng procedure, eh, naramdaman ko medyo gumanda-ganda na ang pakiramdam ko, nakakalakad-lakad na ako, at medyo maalwa na, talagang maganda na ang malaking pagbabago.
Siya ang kauna-unahang benepisyaryo ng mas pinalaking PhilHealth coverage para sa emergency angiogram at angioplasty sa Cath Lab ng SFCMC. Malaking ginhawa ito sa gastusin ng kanyang pamilya.
Ang PhilHealth ay napakalaking tulong sa amin. Dahil kung aasahan lang ang kinikita namin, talagang hindi sasapat. Kahit pa sabihin may mga kamag-anak nang nagbibigay. Kaya nung malaman ko na Ano kami under ng PhilHealth. Tutulungan kami ng PhilHealth. Eh medyo mas lalong gumaling ang pakiramdam ko. Kaya ako'y talagang papasalamat sa PhilHealth.
Sa tulong ng PhilHealth, ang sakit na tila imposible sa ilan dahil sa presyo ng gamutan, ngayon ay mas abot kaya na.
Biglang naibsan yung pag-aalala namin nung makita yung billing na may mga discounts pala. So natuwa siyempre. Natuwa kami na hindi pala ganun kalaking kailangan namin pagbayaran. Kasi dahil dun sa mga discounts na binigay ng PhilHealth at saka may seniors discounts din eh. Nakita namin na hindi na ganun siya kalaki.
Ang masasabi ko sa mga taong maaaring makaranas ng naranasan ko, ay huwag nilang ipagwalang bahala. Kasi mahirap na eh. Buhay na ang pinag-uusapan dyan. Kung madadala agad sa ospital, padala na, lalo na dito sa St. Francis Cabrini, kung malapit naman kayo, agad-agad nang dalhin para malunasan. Dahil sa karanasan ko dito, talagang nakakatulong sila sa amin.
Sa kanyang kwento, malinaw ang mensahe. Ang maagap na gamutan ay mahalaga at ang pagkakaroon ng akses sa dekalidad na serbisyo ay maaaring magligtas ng buhay.
Unang-una, papasalamat ako sa Diyos at dito sa Cabrini dahil nadugtungan pa ang aking buhay. At sa PhilHealth naman, sobrang pasalamat ko dahil yung labis kong pinag-aalala, nag-aalala ko sa aming mga bayarin dito ay malaking tulong na nagawa nila sa amin. Kaya maraming maraming salamat.